Guys, nandito tayo ngayon sa Canossa College. Dito ako nagtapos ng college. At the same time, dito nag-umpisa yung career ko bilang teacher. So pasukin natin, quick tour tayo at kilalanin natin yung mga nakatrabaho ko before. Una sa list, itong dalawang to. Ito si A J, college schoolmate ko yan plus naging co-teacher. And ito, sa Limpusa. Yeah, we are here in Canossa. College day ngayon, so may mga rides. Every time may rides. So ayan, punta tayo dito sa main building, ang Saint Magdalene of Canossa building. Dito ang high school building. Ayun, si Miss Salvosa! Uy, ito may kasalanan kung ba't ako naging teacher. Miss!
Ah, hoy, nice to see you.
Bless! Nice to see you!
Oh, gusto niyo maging artista, mag-apply kayo dito.
Si Doctor Noraida Salvosa.
Hi.
Outstanding San Pableño. Oh, grabe naman.
Meron pang isa.
Ano po?
Ay,
Ah, sa Red Cross, oo nga. College teacher ko siya, prof. Former principal of the high school department. And may kasalanan kung ba't ako naging teacher. Pero sobrang grateful.
At saka ako'y natutuwa. Kala, kaya ka napapunta sa A B S C B N?
G M A, miss!
Ah, G M A. Sorry, sorry po. Wala, erase, erase. Erase, erase, erase. I'm so happy every time I see this gentleman.
Wow!
Yeah, oo.
Ito pa guys, ang ninong ko sa Kumpil.
Kaibigan ko na mabuti.
<laughs> Ito si Sir Keith. Ito ang kumuha sa akin. Nag-Pedro Calungsod ako pala. No?
Yeah, oo.
Siya ang coach namin. Tapos naging ninong ko siya. Ninong, namamas ko po. <laughs> Okay, so nakikita natin ang mga lumang tao. <laughs> Ayan na, ito na ang dakilang Tita Meng! At ito ang bagong, ang bago mong lungga, Tita Meng. Ayan. Ah, same mga salamin pa rin. Ito pa rin yung salamin doon sa lumang P E room. Ayan o, oh, ang bakas ng ano. Ayan o, oh, ilang taon na. Dati nagpupunas pa kami nito ng ano, ng dyaryo. Pinapupunas pa rin hanggang ngayon. Dyaryo kami naglilinis nito. Ayan ang mga dakilang costumes. Nandito pa rin ba? So lahat, ang dami niyang costume.
At yung mahiwaga niyang rep.
Ay, ang, ang palayok at ang palayok. Guys, ito hindi mawawala sa mga sayaw. Si Tita Meng, ninang ko rin yan sa kum kumpil. Tama po?
Tita Meng Ninang something. Yan, sa Saint Magdalene. Hello, Saint Magdalene. Thank you for guiding me always. Nung high school kasi ako, naging part ako ng, basta yun sa dance troupe din sa high school. Nung nag-college ako, dito na. Naging part na ako ng Canossa Dance Company noon. So, until nagturo ako, for several years, I handled the Canossa Dance Company. Kasi retired na si Tita Meng talaga noon. So, naghanap na siya ng kahalili niya. After ko umalis dito, itong pumalit. Tapos dahil umalis na kaming dalawa, back to Tita Meng. <laughs> Tita Meng, sample naman. Ng corners. Naku, maraming, maraming
Corners tayo, dali.
Ayan, sige,
dancers.
Dali, mga corners tayo.
mag-corner tayo.
Hindi ko alam kung kaya ko pa.
Kaya!
<laughs>
Kaya pa yan. Yan. Sige, lalagyan ko ng music.
Ikaw muna, Tita Meng. <laughs> Sasayaw na.
Yan, game tayo.
So guys, ito yung mga ginagawa namin noon na workout before dance. Everyday to.
Pagod ako.
Hinapo ako. Hindi na ako sanay sumayaw.
<laughs> Ah, ah, napagod na sila.
Ah!
Pero si Tita Meng wala lang.
Hinahapo sila. Mga dancers ko.
Wala lang, no guys.
Wala lang.
<laughs> Wala lang.
Pero ayun, everyday ang sistema nun. Everyday namin yung wina-workout yun before yung practice mismo na sa'yo. And siya yung nagturo nun. Yes! Sa San Pablo, sobrang legendary ni Tita Meng na magtatayo na ng rebulto sa tabi ni Saint Magdalene.
Oh. <laughs>
Yung mga dancers namin dyan ng C D C, sa generation ni Tita Meng, generation ko at generation ni Ruel.
Subordinate.
Hello guys, shout out sa inyo.
Tita Meng, bakit kaya hindi tayo parang magkaroon
Hello.
Oo nga, reunion ng mga C D
ng
Oo nga,
C.
reunion?
matagal na nila sinasabi yun.
Same summer dance!
Ay, di ba? Nadating naman sila. Dumadating sila.
Hindi gawa tayo ng isang production.
Production.
Oh.
Hindi na kami
Tawagin natin.
Dumadating ang mga reunion.
Uh, guys, comment down below yung mga C D C Canossa Dance Company alumni dyan. If you want to gather again, organize natin, ha? See you soon!
gawa tayo sa production.
Bye!
Pasabog.
Bye! Keep on dancing!
Yes!
Yes! Galaw-galaw, nang hindi pumanaw.
Hi, Miss! Uh, si Miss Pulutan ang aking teacher nung college.
Hello!
Guys, si Miss Gracia Pulutan ang aming professor sa college.
Kumusta na?
Hi, Miss!
Layo na nararating nito estudyante.
Ano lang po, tawi-tawi. <laughs> Eh, syempre, ito ang aming religion coordinator before and ang aming inay, ang inay ng lahat sa faculty.
Hello? Orion. So, bibili ako ng mabuti.
Kamusta ka?
Anong bibilhin?
Ano to?
Price book.
Ba't nandito ka?
Bumili ka ng price ng mga prices.
Ikaw ang pinagbenta. Ay, ikaw ngayon taga... Ay, hindi. Ikaw naman talaga lagi, di ba? Mga price booth, guys, kapag college day ito.
Ito ang aming Magdalena.
Ah, yung sa play. Hello, Saint Magdalene. Oh.
Ito, mabubuti namin teacher.
Ay, huy, kilala ko to.
Teacher, math teacher.
Hi, Miss.
May-ari ng paaralan.
Oh, guys, ito si Sir Orly, ang aming principal. Hello, sir. Ay, associate principal po ng Canossa College. Eh, kayo pa rin ang discipline officer, sir? Sir. Yan. Yan, sobrang dami ko natutunan dyan, guys, sa pagiging teacher. Hi, sir. Ayan, ito lagi niyang pinapagalitan. Oh, hindi, hindi pala, joke lang.
Ako'y lagi kasama.
<laughs> Ayan. At ito, ano ng office to? Ayan, siya na ang pumalit sa aming trono, C C S C. At ito ang aking uh, college B F F to teaching to lahat-lahat na.
Ano? Ano? Two.
Tsaka nung graduation namin, tumayo kami lahat kasi dumaan siya sa gitna kasi Saint Magdalene awardee ko siya.
Ay,
Ayan, si Miss Marie. Dati naming assistant librarian, naging faculty. Pero nagkasama ba tayo sa faculty?
Ah, hindi. Umalis ka na.
Hindi, nung nag-faculty siya, wala na ako dito.
Part-time.
So siya nang pumalit sa aming kalamesahan sa faculty. Hi ka naman!
Hi!
Ito naman yung ating uh, hallway. Ayan o guys, kung makikita nyo. Yung yellow line na yan. So may rule kasi dito na keep right while walking. So talagang ako dumadaan ako dito sa gitna niya. Keep right, keep right, keep right. Ay, kasi may, kung may kuryente yung yellow line na yan, na, nakuryente na kayo. Yun lagi sinasabi namin sa mga students. Nakakamiss naman. And ayan ang mga classroom. Super, super laki ng classrooms here. Ah, dito na faculty nila. Hi! Ayan mga coordinator ko, ko guys. Ayan si Miss Claire. <laughs> Oh, ito yung mga, mga estudyante ko dati. Mag-hi kayo. Oh, yung laki niyo na. Zach? Yes, sir. Tanda ko ha. Hello guys. Ayan, oo nga sila magkakaklase dati. Tingnan nyo, ganyan pa rin, ganyan pa rin kakulit si Zach, oh. Ayan, Zach! Ganyan-ganyan ako dati. Zach! Balik mo yan doon! Ganun ako dati. <laughs> Ganun ako dati, di ba? Balik mo yan doon. Anong ginagawa mo? Pumasok ka na sa classroom mo. Ganon. Ganyan ka pa rin kakulit.
Ay, hindi naman.
<laughs> So, ito yung way going sa old P E room. Okay, so ito yung bodega na siya ngayon, no? Then, here are the cabinets for the costumes. Nandyan lahat yung costumes namin before. And ito, ito yung area kung saan nagtatambay. And here's the P E room. Grabe, nostalgic pa. Pero yun nga, ginawa ng bodega. Kasi actually, maliit tong space na to for rehearsals, for dancers. <laughs> Ito yung clown. Ito yung kasama-kasama ni Tita Meng, oh, sa kanyang office before. So ito yon, tingnan nyo. Kahoy pa yung sahig. So dito lahat yon nangyayari. So di, yung ginawa namin kanina workout dito yon papunta pahaba. Pero dito din nagkaklase ng P E class. Ang grade nine and grade ten na girls kay Tita Meng. Ready na tayo para manood ng field demo kasi ito yung last day of the college day dito sa Canossa. So sasayaw lahat ng estudyante ay nandito yung Manila. So let's watch!
Let's get ready to be entertained by the students from grade nine and grade ten level who will be performing the Maskara Festival.
Maskara na! Harina! It's booming Bacolod!